Good morning mga ka-auto! Kamusta kayo? Kamusta ang araw nyo? Ngayong araw, andito ako sa showroom. Magre-review ulit tayo ng unit. I-review ulit natin yung Innova E-Diesel Auto. Ay, nasabi ko. Nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Eto na ang 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5. So yun na, nadulas na ako. Simulan natin ang pag-review sa Toyota Innova E-Diesel Automatic after ng intro na to.
So simulan natin sa history. Siyempre, si Toyota Innova ginagawa dito sa Pilipinas kasama ng mga Vios natin. Simulan natin sa gulong. Kung napapansin nyo, si Toyota Innova E-Diesel Automatic nakamags na. Ang size ng gulong niya, 205/65 R16. Kung napanood nyo yung Innova J natin, same lang sila ng gulong, specs ng gulong, pero hindi po nakamag si J. Hubcap lang. 205/65 R16, same lang sila ng specs. So puntahan naman natin ang ilaw ng Toyota Innova natin. Ang ilaw niya, halogen, yung headlamp, then may signal turn dito sa baba, at meron ng fog light. Kay Innova J, wala po. Yung ka-upload ko lang na unit, Innova J, wala po siyang fog light. So puntahan naman natin ang makina ng Toyota Innova kung gaano nga ba kalaki ang makina niya at gaano kalakas. So tara. So ito yung makina ng Toyota Innova E Diesel Automatic. 2.8 liter engine na siya. Napakalaki, no? Meron na rin siyang 4-cylinder inline, 16 valve DOHC at VNT charger. Meron na siya, or variable nozzle turbo charger. Then, meron na siyang maximum output na 176 PS at 3,600 RPM. Ang lakas na rin ng torque ng mga Innova natin kasi meron na 360 Newton meter at 1,200 to 3,400 RPM. Yun yung specs ng mga Innova natin. Yung in-upload ko na Innova J, manual yon. Ito, matic, 6-speed matic with sequential. Yun yung specs ng makina niya.
So puntahan naman natin ang side profile ng Toyota Innova. So simulan naman natin dito sa side profile, pero tignan natin muna ang suspension, ang front suspension ng Toyota Innova. Ang front suspension ng mga Innova natin ay double wishbone sa harap. Then, pagdating sa likod ay 4-link coil spring sa likod. Yun yung suspension niya. So, body color, ang door handle ng Toyota Innova. Yung cover din is body color. Then, pagdating sa side mirror, meron na tayong turn signal lamp din dito. So tara, pasukin natin yung Toyota Innova, yung passenger side. So, eto na. Maluwag yung legroom niya. Ayan, ganito kaluwag. Tapos may lagayan dito, lagay ng water para ma-maintain natin yung lamig. May air vent dito. So, hindi siya magiyelo, ma-maintain lang yung lamig. Then, meron tayong glove box dito na lagay ng dokumento. At meron tayong tatlong airbags na meron dito. Meron sa driver at meron sa knee. So, yun. Pero, tignan natin ulit ang headroom ng Toyota Innova in 5, 4, 3, 2, 1. Nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Seconds, pakisubscribe naman po yung channel namin. Ito po yung headroom ng Toyota Innova natin. Nga pala, ma-share ko lang. Kaya ako po, yun nga, pasensya na kung sa way ng pag-vlog ko eh nagka-countdown ako. Pasensya na kung nasasayang ko yung mga 5 seconds nyo. Pero kasi baka dun sa 5 seconds na yun, maalala nyo yung mga vlog namin. So please, pagtiyagaan nyo na panoorin, 5 seconds lang naman po. So yun nga, balik tayo. Mapapansin nyo, yun nga, lahat ng presyo, sinasabi ko po ang presyo ng sasakyan pero sa iba't ibang part. Sa unahan, sa profile, sa side profile. Kasi pag nasabi nyo na sa una, nakakita nyo na sa unahan at nasabi ko na yung sa unahan, baka hindi nyo na panoorin yung likod. So sana panoorin nyo pa rin po. Ang presyo nga pala nito ay 1,370,000 ang bagong presyo ng Toyota Innova natin. So puntahan naman natin ang rear passenger at ang mga amenities ng Toyota Innova natin. So tara, puntahan naman natin.
Bago ako bumaba, pakita ko lang sa inyo ang speaker natin. Ito. Then lagayan ng mga water bottle natin. Yan. So yun nga, nagkamali ako noon. Sabi, may nabasa ko sa comment, lagayan daw ng water bottle holder. <laughs> So sorry. <laughs> Natawa din ako dun eh. So pasukin naman natin ang rear passenger at mga amenities nito. Sa pagpasok ko, kung mapapansin nyo, yan, hindi pa pantay yung upuan. So ayusin natin. Yan. Yan, pantay na. So pagpasok ko, ito, gantong kalaki yung leg room. Yan. Meron tayong lagayan dito. Maximum of 4 kilos na lagayan ng gamit. Then, meron tayong charger dito sa baba. Lagayan dito ng coins. Then, meron tayong mga headrest sa bawat upuan natin. Lahat ng upuan natin ay may headrest po. Fabric material yung ginamit dito sa upuan natin kay Toyota Innova e-Diesel Automatic. Then, meron tayong sariling aircon. Para hindi tayo makiagaw ng aircon sa unahan, may aircon tayo sa rear passenger, sariling air vent, may sariling control din. At dalawang air vent. So, yun. Yung headroom, ito. Pag nakaupo ka sa passenger side, sa likod, ito yung headroom. May room lamp dito. Yan, may room lamp dito. Then, may grip assist din. May kanya-kanya tayong grip assist. So, ang ganda, no? Maganda talagang pampamilya ang Toyota Innova. Magandang SUV or MPV ang Toyota Innova natin. Puntahan naman natin ang likod, ang third row. Tara! So, yun nga, katulad din ng sa Toyota Innova J na in-upload ko, meron tayong dito ang one-touch tumble para makapunta sa third row. So, ibaba naman natin to. Tingnan natin kung kasya pa ako. Kasya pa yung tuhod ko. Yan. Meron pa. May konti pa. Kasya pa yung konti sa tuhod ko. Yun, oh. Makakaupo pa. Then, may sarili ding aircon dito. May sariling air vent. Yan. Lagayan ng water bottle natin. Meron doon. At syempre, meron din dito. Malalalim na lagay ng water bottle natin. Grip assist. Yan, meron din dito grip assist. Yan ang mga grip assist natin, no? Sa driver.
Sa driver, sa passenger, passenger sa likod, dalawa. So total of 6 grip assist. 6, yung grip assist niya ay 6. So puntahan naman natin ang rear of the vehicle ng Toyota Innova natin. So tara mga ka-auto. So andito na ako sa likod. Ito yung spoiler ng Toyota Innova natin. Spoiler with high mount stop lamp. Meron na rin tayong fin type antenna para sa signal niya. Meron na rin tayo ditong badge na nakalagay 2.8 Innova E at Innova na nakalagay dito. Pero wala tayong sensor. Wala rin tayong backup camera. Yun yung mga add-ons na ipapalagay natin dito sa accessories department natin. At syempre, may discount pa rin po kayo pag nagpalagay kayo ng mga accessories natin. Ang color ng Innova na to ay blackish red. Yan, mamaroon-maroon yung kulay niya. Paano nga ba ipapark ang Toyota Innova? Gaano nga ba siya kahaba? Ang Toyota Fortuner ba? Mas mahaba ba sa kanya? So ito yung length niya. Ang length ng Toyota Innova is 4,735 mm. Ang size naman ng width niya is 1,830 mm. Ang size naman ng height niya is 1,795 mm. Then yung wheelbase niya is 2,755 mm. So yon. Yun yung specs at dimension ng Toyota Innova E Diesel Automatic natin. Puntahan naman natin. I-feel natin ang driver's side, ang paborito ng lahat. So tara, pasukin na natin. Pagpasok natin, makikita natin dito yung buttons para sa side mirror. Kung babaguhin mo, dito na, dito yon. Kung right, yan, ilagay mo sa right, then ibaba mo. Yon, ito yung function nito. Then sa bintana, lock. Then sa pinto, lock din po sa pinto. So andito na ako mga ka-auto sa driver side. Tignan natin. Kung napansin niyo yung sa Toyota Innova J, kung paano ang pag-adjust, makikita nyo na parehas lang sila. Kung hindi naman, ito po yung pag-adjust ng sa Toyota Innova J, Innova E-Diesel Automatic natin. Pag-adjust ng manibela. Okay. Tilt up and down. Then, telescopic na ang manibela ng Toyota Innova natin. So, yon.
Pakita ko sa inyo yung isa pang difference sa manibela sa Innova E at sa Innova J. Sa Innova J, kung napansin nyo, walang buttons dito. Yan, plain na plain yan. Pero same sila ng material na ginamit, urethane. Pero si Innova E meron ng buttons dito para sa plus, minus ng volume. Meron na rin tayong mode dito. Meron na rin tayong pagtanggap ng tawag or pag-drop ng call dito. So yun, display ito. Yan yung pagkakaiba ng Toyota Innova J versus Innova E. Yon. Meron na rin tayo ditong ilaw, then meron tayong fog light kasi si Innova E ay may fog light na while si Innova J ay wala pa. So puntahan naman natin ang audio system ng Toyota Innova E. Si Innova J naka 2 din lang while si Innova E Diesel Automatic ay naka touchscreen monitor na. Andito yung hazard, andito yung paano ayusin yung hours, minutes, yan. At isa pa, ang kagandahan kay Toyota Innova E Diesel Automatic, meron ng Android and Apple CarPlay at Android Auto. Meron ng Apple CarPlay at Android Auto. So yun, di ba? Meron na siyang touchscreen, meron pa siyang Apple CarPlay at Android Auto. So yun yung pagkakaiba nilang dalawa. Ito yung control natin sa aircon. Parehas silang may eco mode at power mode, defogger at traction control dito. Meron din tayong charger, car charger para kay Toyota Innova E Diesel Automatic. Then ito yung shift niya with sequential, regular handbrake at malaking center console. Yan. Punta naman tayo sa door visor ng Toyota Innova E Diesel Automatic. Yan, kung mapapansin nyo, meron siyang vanity mirror dyan. Meron din sa driver dito. Kay Innova J, wala. Same sila na may lagayan ng salamin. Ito. At same ng ilaw. Yan. So mga ka-auto, tapos ko nang masabi sa inyo ang interior, exterior, dimension ng Toyota Innova. Then, punta naman tayo sa mga safety features ng Toyota Innova. Meron na siyang ABS or anti-lock braking system. Meron na siyang vehicle stability control.
Yon. At meron na rin siyang 3 SRS airbags. So yun yung mga specs ng Toyota Innova natin. So sana nakatulong ang video na to. Paki-like naman po kung nagustuhan niyo yung video na to. Then paki-dislike na rin kung hindi niyo nagustuhan. Ngayon, pakisuporta naman po yung page namin sa Facebook page namin. Ito yon, Team Angeles. Ito yung profile pic niya. Then, ang mga laman niyan, vlog para sa family. Then, minsan may halong videos ng kotse. Yon yun yung mga laman niyan. Pakisuporta na rin po, pakifollow na rin po sa Facebook namin. Then, yung Facebook ko na Raymond Angeles, ayun, pakifollow na lang din po. Then, yung number ko, ito po yung number, ipa-flash ko po sa screen. So, yun. Maraming salamat po at umabot kayo sa puntong ito. Sana suportahan nyo pa rin po ang channel namin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe naman po kayo. Hindi po. Pakisabi na rin po sa mga tropa nyo na i-like, i-share ang channel namin. Then subscribe na nila, click na rin nila yung bell button para updated sila sa mga bagong videos na i-upload namin. Panoorin nyo na rin po ang mga ads namin. Huwag nyo na pong skip. Malaking tulong po yon para mag-grow yung channel namin. So please, sana po panoorin nyo po yung mga ads. Kung 15 minutes yung ads, kahit po half lang. Kung 2 minutes lang yung ads, panoorin nyo na po ng buo para hindi na po kayo maumay sa mga videos na ina-upload namin. Sa mga teleserye nga po or PBA, may mga commercial. So sana panoorin niyo rin po yung mga ano namin, mga ads namin. Speaking of PBA, kanino ba tayo? Basta ako, Ginebra ako. Ginebra. Sana tapusin na nila sa Game 7. At <laughs> kung hindi nila tapusin sa Game 7, sila ang tatapusin. Champion ng Bay Area pag hindi nila nagawang tapusin ng Bay Area. So sana manalo sila. So yun nga po mga ka-auto. Sama-sama natin suportahan ng Ginebra. Sama-sama din natin suportahan ng channel namin. Mag-ingat po tayong lahat mga ka-auto. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin sa video na to. Yun nga, iisa-isay na natin yung mga units na na-review ko last year kasi may mga bagong presyo na po tayo. So maraming salamat po mga ka-auto. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye!